Good evening everybody and welcome back na naman sa ating channel. <laughs> Nandito naman po tayo mga kababayan at sasariwain natin ito <laughs> may mga lumalabas na mga videos, na mga balita. Ito kahapon pa to. Pero pakinggan natin para sa naman sa iba na hindi nakakapakinig tungkol ito kay sa pagre-resign ni Zaldy Co. Ayan po. Tapos re-reaction tayo mamaya. Pasok.
Bahala na ang Department of Justice at ganun din ang ICI kung anong pwede nilang ipataw. Pero kailangan talagang bumalik siya sa lahat ng paraan na magawa. Dapat mapabalik siya at managutan siya sa mga issues laban kay Congressman Zaldy Co.
Magandang magandang gabi po. Kaninang umaga nagkaroon po ng meeting ang Committee on Ethics at tinalakay po namin ang bawat kaso na nakasampa po sa aming committee at kabilang na po dito ang kaso ni former Congressman Zaldy Co. Kanina po, nagkaroon po kami ng initial discussion at tulad ng nasabi po ni Speaker, handa po yung komite. Inaabangan po namin ang kanyang response by 12 a.m. midnight. And kanina po, naka-receive po kami ng letter kung saan ipinapahatid niya ang kanyang resignation. Yes.
Okay. Sandali lang po ha. <laughs> Kasi may napapansin ako. Napansin ko lang po ha. Sa mga ganito kasing press con, nasaan na yung mga young guns? Kasi sila palagi yung kwan dyan eh. Sila palagi yung bida dyan nung mga nakaraang mga buwan eh. Unang-una dyan yung sina ano, yan sina JJ Suarez, sina sino na yun? Marami yan eh. Gutierrez, ano ba yung mga <laughs> pangalan nito? Nakalimutan ko nang nakaupo na ako rito. Sina yung sa La Union, sina Adiong. Asan na kayo? Bakit para yatang nananahimik kayo? Dati-rati sa usapang impeachment eh. Kala mo hindi kayo magkanda ugaga sa ano? Hindi kayo magkanda ugaga sa press con. Eh bakit ngayon nawawala kayo? Ano yung kahulugan nito? Na tumatahimik yata kayo. Tanong lang po ha. Marami pa tayong hindi nabanggit. Yan si Khonghun, yan. <laughs> Asan si ano? Si Joel Chua, yan. Yan yung mga lagi nating naririnig eh. Saka si ano, si Pastor. Pastor Abante. Asan na kayo? Ba't parang nananahimik kayo dito sa mga ganitong usapin? Di ba? At saka, ano nangyari sa inyo? <laughs> May natatakot ba na madamay? O mas mainam yung manahimik na lang para hindi pag-initan? Gaya ng ano, gaya ni dito sa Senado. Oh. Stay put ka muna dyan na congressman na hindi ko alam kung anong pangalan ng congressman na ito kasi ngayon ko lang nakita. Pero yun nga, yung lagi nating nakikita dito is yung mga young guns. Ito, bata pa rin naman pero <laughs> hindi yan kasali sa mga young guns na nakikita natin. Yung sa La Union, nakalimutan ko yung pangalan sa La Union. Basta, siya na yun, si Balbas. <laughs> At saka, eto, yung sa, alam mo yung mga netizen, eto mga netizen, mga kwanto eh. Kumbaga, pag nagpakita ka ng mga hindi nila nagugustuhan, lumalabas yung baho mo. Tulad nitong si, ano, si pag naghang na yung computer natin, ganito na. So ito, titignan nyo, pakinggan nyo to.
Ligtas ba ito kay Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga? Aniya, naniniwala ka ba talaga na ikaw at si Romualdez ay mas malakas? Aniya, you misunderestimate the strength of the loud voice of the masses calling for justice. Do you honestly believe that you and Romualdez are stronger than the Filipino people uniting against evil? At dahil dyan ay nagpakitang gilas na si Ping Lacson, ipinahayag ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na iimbitahan sa susunod na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee si
Yun. Sandali lang. Alam nyo kung bakit inimbitahan niya ito? Sa totoo lang ha, alam nyo kung bakit iimbitahin na niya ito? No choice na siya. Kasi doon sa huling hearing, kung mapapansin nyo, yung huli nating in-upload yata yon na sa hearing nila noong, kailan na nga ba yun? Basta yung last hearing nila sa Senate Blue Ribbon Committee, na kinulit siya ni Senator Rodante Marcoleta na hindi uusad hanggat <laughs> hindi siya sumasagot. Tapos nung sinagot niya, hintayin muna natin na ano, kumbaga yung courtesy, interparliamentary courtesy. Eh ngayon wala na yon kasi nag-resign na siya. Ibig sabihin wala na siya. So pwede na silang imbitahin, di ba? Wala na siguro, kaya no choice na siya.
Kaya nga itong sinasabi natin sa ganitong usapin, hindi mo na mapigilan to dahil nabanggit na tong mga individual na ito, yung mga hindi dapat banggitin. Kaya sa ayaw at sa gusto nyo, doon papatungo ang kwan na ito, ang investigasyong ito. Maaari ba namang yung mga hulihin natin yung mga maliliit na isda lang? Alam nyo sa fishing, ito, bigyan ko kayo ng tip sa fishing kasi nagfi-fishing din ako. Alam nyo, dati kong content, puro fishing yan. Diyan tayo magaling, kumbaga. Panghuli ng isda. Dito naman, panghuli ng buhaya. <laughs> Eh, ganito. <laughs> Pag gusto mo talaga ng bigger fish na makuha mo, kukuha ka ng pamain, yung isda din. Yan yung pinaka the best. Pinaka the best na pamain, yung isda. Kasi buhay siya. Lumalangoy. Lagyan mo siya ng hook. It's either sa bibig, sa likod, sa kanyang, sa may fin sa likod, or sa buntot. Para matagal pa yung buhay ng isda. Huwag mo siyang aanuhin sa mga spinal column kasi mamamatay siya. Huwag sa utak, mga ano, mamamatay siya. Paano siya lalangoy? Yan yung tatlong points kung saan mo siya ihuhook yung maliit na isda. Ganito rin yan sa Senado. Si Senator Rodante Marcoleta, ayaw niya yung mga maliliit na isda. Ibig sabihin, pamain lang yun. Kung gusto mong mahuli yung malalaking isda, ipain mo yung maliliit na isda. Which is, yung nung una, ganun ang tinutumbok ng kanilang investigasyon. Dito lang tayo sa mga maliliit na isda. Pagdating sa mga malalaking isda, stop tayo. Napansin nyo ba yung nung nag-ano to si nung ini-interpolate itong si Orly Guteza? Pansin na pansin ko yun eh. Nung nagsalita na itong si Guteza, tinutumbok na yung Malacanang. Nasabi na niya ang Malacanang. Hindi lang naging klaro dahil bakit? Biglang ininterrupt ni Senator Lacson. Doon na papunta. Ininterrupt niya. Pero naintindihan kaagad ni Senator Marcoleta yon. Ito si Senator Marcoleta matunog to eh. Pagdating sa mga ganyan. Bawat detalye ng iyong pinagsasabi, nakarecord sa kanyang utak. Na hindi porke nagsalita ka ng ganun, nagsalita ka ng pinalampas ka niya, aasahan mo, babalikan ka niyan. Ganyan yung mga magagaling na abogado. Kumbaga, Padadamahin ka muna. Sige, magngangangaw-ngaw ka dyan. Magngaw-ngaw ka dyan. Pero, yung mga pinagsasasabi mo, doon kita gigisain. Kaya nga mas mahirap nga magsalita ng mga mararaming sinasabi kaysa yung magsalita ka ng konti lang. Konti lang, less talk, less mistake. Ika nga, di ba? Kaya dyan sila nadadali kay Senator Marcoleta. Oh, so tuloy natin. Kasi itong video na ito, nakita lang natin to. Yung sinasabi ko nga na yung mga netizen, hindi mapakalian nang hindi uungkatin. Nakita niyo yung mga ibang netizen ngayon? Diyan sa Facebook, diyan sa kung saan-saan man, Instagram or saan-saan man. Yung mga nakalibing na, hinuhukay. Tulad nito, panoorin nyo. Kayo na, mamaya na natin reaksyonan.
Sina dating Ako Bicol Representative Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Lacson, posibleng ipa-contempt si Zaldy Co kung hindi siya dadalo, samantalang ipapadala naman ang imbitasyon kay Romualdez sa pamamagitan ni Speaker Bojie Dy bilang paggalang sa interparliamentary courtesy. At narito na ang full video ni Attorney Mike Operario kung bakit hindi niya ibinoto noon pa man si Senator Ping Lacson dahil sa baho nito. Unang-una ng baho ni Senator Ping Lacson ay ang tinatawag na Kuratong Baleleng. Sa video na ito ay inilahad na ni Attorney Mike Operario ang lahat ng kanyang nalalaman.
Yun.
Isa pala sa naging abogado noon itong si Attorney Mike Operario sa usaping Kuratong Baleleng. Panoorin natin ang buong video.
Alam niyo ba, ni minsan hindi ko pa ibinoto si Ping Lacson. Anong dahilan? Two words. Kuratong Baleleng. Ito po muli si Attorney Mike Operario at pag-usapan natin ito. At ito lamang po ang umpisa ng serye ng ating diskusyon tungkol dito sa issue na ito ng Kuratong Baleleng. Noon pong May 18, 1995, bumulaga po sa Pilipinas ang isang balita na nagkaroon di umano ng shootout sa flyover, pagbaba ng flyover dito sa Commonwealth Avenue, at 11 tao ang patay. At ayon sa kapulisan, ito ay mga miyembro ng Kuratong Baleleng. Ako po ay bagong abogado pa lamang noon at kapipirma ko pa lamang sa Roll of Attorneys noong May 3, 1995. At pagkatapos ng 2 linggo, eto na, Kuratong Baleleng na. At ako'y bahagi na ng tanggapan ni Senator Roco bilang isa sa kanyang mga abogado.
Noon pong May 21, bigla pong sumulpot itong si SPO2 de los Reyes sa aming tanggapan. Pagkatapos po ng araw ng shootout, meron pong isang lumabas noon na artikulo sa dyaryo na pinasisinungalingan na ang shootout at sinasabi na ang mga sa loob ng van ay mga nakaposas. At nagkaroon lamang po ng linaw itong istorya na to nang lumabas na po si SPO2 de los Reyes noong May 21, 2025. At nung sumunod na mga isang linggo, 5 araw lang, May 26, sumulpot pa uli ang isa pang testigo na si Corazon de la Cruz na pinatotohanan niya ang lahat ng kwento ni SPO2 de los Reyes. Ang pagpunta po ni SPO2 de los Reyes sa aming tanggapan ay dahil sa kanyang takot na baka siya ang maging fall guy dito sa usapin na ito. Bakit niya sinabi yon? Ayon kay SPO2 de los Reyes, nung pagkatapos daw ng operasyon, ay ipinare-record sa kanya ang halagang 200,000 piso bilang mga ebidensya ng perang nakalap o na-recover mula sa Kuratong Baleleng. Pagkatapos noon ay pinabubura daw sa kanya yung mga serial number ng mga baril. Yan naman po lahat ay public record at bahagi ng Senate investigation. Bakit siya natatakot doon sa pera? Kasi alam niya na hindi lang 200,000 ang na-recover nila. Ayon sa kanya at sa kay Corazon de la Cruz, dalawang van ang pinagsakyan ng mga pera na umaabot sa mga 200 million pesos at meron pang mga dolyar na mga around 1.2 million dollars na nakulimbat din, na ninakaw din itong mga Kuratong Baleleng sa ilang buwan nilang pamayagpag dito sa Kamaynilaan, sa pangho-hold up ng mga bangko. At sa kanyang paglabas bilang testigo, inumpisahan sa Senado sa pamumuno ng Committee on Justice and Human Rights na pinamumunuan ni Senator Raul Roco at ng komite ni Ernesto Maceda at saka ni Orly Mercado ang pag-iimbestiga. At dito na nga po ay gumulong na ang mga investigasyon. At sa daloy ng mga impormasyon doon sa investigasyon, lumalabas dito na yung 200 milyong piso na na-recover, pati yung $1.2 million, ay is no longer accounted for. Hindi na nga po natagpuan kung saan napunta yung mga pera na yan. Para po sa akin, nung panahon na yon, wala akong simpatya dito sa mga Kuratong Baleleng kasi napaka-bayolente nila. Baril muna, patay muna bago mag-aanunsyo ng hold up. At sunod-sunod po yung kanilang hold up nila noon sa Kamaynilaan. At Wala kang mararamdaman na anumang <laughs> lungkot sa kanilang kamatayan. Subalit, ang punto dito ay bakit kailangan i-set up pa na parang may shootout gayong nahuli naman na nila yung mga tao? Kung ang interes naman dito ay pera lang, o bakit di na lang sinalvage yung mga tao, binaon ng walang nakakaalam? Bakit kailangan may shootout pa? Sa mga pagtatanong doon sa Senado, lumabas na kapag pala may shootout, mayroong instant promotion ang mga involved doon sa operation.
Yun.
At bagamat mayroong supposed reward kina De Los Reyes ang kanilang promotion, mas masidhi yung kanyang takot na sila ay gawing fall guy dito sa sitwasyon na ito at yung konsensya niya na merong 11 tao na pinatay nung araw na iyon ng walang kalaban-laban. Well, 8 sa kanila ay inaresto sa Superville Subdivision sa Parañaque. Ito yung talagang mga miyembro ng Kuratong Baleleng. 3 sa kanila ay hinuli sa hiwalay na operasyon at dinala na lamang sa Camp Crame ayon sa testimonya ni La SPO2 de los Reyes at saka ni Corazon de la Cruz. Si Corazon po ay isang lalaki. Yun lang po ang kanyang pangalan. Pero matapos ang ilang oras ng pagkakadetine sa Camp Crame, sinakay nila sa van yung mga tao at nag-proceed sila papunta dito sa Commonwealth at doon na nga nangyari ang putukan. At ayon kay SPO2 de los Reyes, talagang nakaposas yung mga tao at sila ay pinaril in close range at walang shootout na naganap. At ito lamang po ang umpisa ng serye ng mga kasinungalingan na naganap doon sa Senado. At ikukwento ko pa sa inyo yung mga totoong nangyari doon sa investigasyon na yan sa Senado dito sa issue ng Kuratong Baleleng. Pero mayroong isang tao na ngayon ay hayag din at lutang na lutang dyan sa Senado na alam na alam kung ano ang nangyari dito sa investigasyon ng Kuratong Baleleng sapagkat siya ang unang tumayong abogado ni SPO2 Eduardo de los Reyes. At iyan ay si Kiko Pangilinan na ngayon ay umuupo kasama ng mayorya, kasama ni Ping Lacson. Marami pong mga bagay pa tayong dapat malaman at ipapaalam ko sa inyo base sa aking personal na kaalaman sa kung ano ang nangyari dito sa Kuratong Baleleng at dito kay Ping Lacson. At ito yung mga dahilan kung bakit hindi ko siya kahit kailan iboboto bilang senador o anumang posisyon na kanyang tatakbuhin.
Patuloy po tayong magmasid, mag-aral, at tayo po ay makialam. Sapagkat mahirap pong makialam ang taong walang alam.
Walang alam. <laughs>
God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
So ayan, narinig nyo po yung kanyang sinabi. Ito yung sinasabi natin dito na kapag ang isang tao mayroong history, huwag kang papahalata sa mga netizen, sa mga tao. Kasi taong bayan, ilan lang kayo dyan? 24 lang kayo dyan. Tapos yung nanonood sa inyo, 100 million. Sabihin na natin yung 20 million. O sabihin na natin 80 million. Kasi 120 million, ibawas na natin yung 60 million. 40 million. 80 million. Nanonood sa inyo. Lahat ng may hawak ng mga baho nyo, malamang yan, lilitaw yan. Kaya nga ito si Senator Sotto, hindi natin kuwan, pero wag kayong pakakampante. Baka may lumabas. <laughs> Hindi ko sinasabing alam ko, pero baka may lumabas. Kasi sa ginagawa nyo, napuno na yung mga tao, ay ingat-ingat kayo. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakakasubscribe sa ating channel, ayan, dyan lang po ang subscribe button. At pakiclick na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. At kung gusto mong sumali sa ating community, wala pa dahil di pa tayo monetize. <laughs> Sa konting tulong nyo po, mamomonetize tayo, inshallah. So hanggang dito lang at maraming salamat po. God bless and see you all at mahalin natin ang Pilipinas.